So, amon na ito hiya, guys. It, ano, amon sungo Actually, may dagad kami kalan, pero kay din gagamit man liwatan kalan pag for example wari kami sungo or naubos na amon sungo so ano din gagamit amon kalan. pero pag diri pag like this pag damot amon sungo o oh, ito tas didi dire talaga kami magamit hin kalan kaurugan ta maging gagamit guys kuan ani yala so gadi ni amo gagamit para la ni guys hat mga diri hubya mag magharing o magluto amo po itot gamit hit paghaharing po di kuan gamit it mga sungo para ito ha mga tao nga diri hubya So, adi, may dadidi, nailubman na kami, hit bisun sugadla. 'Di ba? So, that's it.